Papakita natin ngayon yung mga tilapia natin. Ayan. So, bigyan natin ng mga tips para sa mga gusto mag-alaga ng tilapia. So, unang-una, maganda dapat meron tayong magandang klase ng feeds, ano. Kung naman yan available sa market, yung mga magandang klase ng feeds. Ayan, para sila, para maging maganda at aktibo sila sa pond. So, pag magandang klase ng feeds, mataas yung protina, ay makakatulong to para sa paglaki ng mga alaga natin na tilapia. Tapos, pangalawa, katulad ng makikita nyo, maganda rin kung malinis yung tubig nila. Ayan. Kasi kapag madumi yung tubig nila, mapapansin ko sa kan lang, sa pag-alaga ko ay pag madumi na yung tubig, hindi sila masyadong kumakain. So, kung malinis yung tubig nila, makan yung kain nila, maganda yung kain nila. Ayan. So, active sila no, kapag malinis yung tubig. Kapag contaminated yung tubig nila, kadalasan ay may kwan pa, may mamamatay. So, ganun yung mga nangyayari ano kapag hindi maganda yung tubig. Tapos, kung may kwan kayo, kung may pH tester kayo, mas maganda kung itetest nyo palagi. Lalo kung open yung kwan ninyo, yung pond. Itest ninyo kung nasa tama lang yung pH ng tubig. Yan. Kasi pag sobrang taas, ay kwan din, pwede ding mamatay yung mga alagang tilapia. Yan. Lalong-lalo na kapag yung kwan ninyo, lugar ninyo malapit sa dagat, tapos umulan, tumataas yung pH ng tubig. Para sa ibang tips, huwag niyo kalimutan subscribe, like and video. Goodbye.